Mga boss, kumusta ang buhay-buhay? Kahapon pala pagkatapos ko mag-almusal ay umalis na ako ng bahay.
What's up yo mga boss? Uh, pupunta po tayo ngayon ng palengke. Mamili, mamimili po tayo ng mga sangkap sa pagluluto para bukas.
Pagkatapos ko mamili ng mga sangkap ay pumunta na nga ako ng food house. Bale inilagay ko na nga sa plastic bottle itong dishwashing liquid. Katapos ko mag-asikaso ng mga gagamitin bukas ay pinapunta ko nga si James sa food house.
Bukas. Pag
Papatulong kasi ako sa kanya sa paggawa ko ng content.
ten,
Wala kasing tagahawak ng camera at taga-video sa akin.
kin,
Nakailang take nga kami dito kasi tawa kami ng tawa. Alas dose nga ng tanghali pagkatapos namin kumain ay biglang bumisita si Christian at si J R.
in,
Niyaya nga kaming pumunta ng dagat. Tumanggi nga sana akong sumama kasi marami pa akong aayusin.
min,
Minsan nga lang daw mangyari kaya sumama na kami. What's up yo mga boss? For today's video, gumising nga na naman tayo ng madaling araw para mag-aasikaso ng mga lulutuin natin.
tin,
Bali ngayong araw nga ng Lunes ay first day ngayon ng ating tagaluto.
to,
Kailangan ko na kasi siyang i-training dahil nga sa babalik na po ako ng Manila. Isa rin siya sa malalapit nating kaibigan.
an,
Alauna ng madaling araw din siyang gumising dahil nga sa medyo malayo pa yung inuuwian niya.
sing, niya,
Nakarating nga siya ng food house ay mag-aalas dos na.
na,
Pinapa-observe ko nga siya sa lahat ng mga ginagawa ko dahil nga sa may background naman siya sa pagluluto kaya hindi siya mahirap turuan.
ko,
At pagsapit nga ng alas singko, nandito na yung mga kasama namin. Inaayos na nga nila yung mga dadalhin sa kantin. Unang araw nga nito ni Padi ay pinagluto ko na ng bread roll.
at
Itong mga kasama ko naman ay may mga kanya-kanya ng mga ginagawa. Dahil nga sa araw ng Lunes ngayon ay madami kaming niluto. Isang linggo nga rin na wala itong mga kasama ko. Si Jenny at Maika nga ang nakasama namin nung huling linggo.
ko,
Sa dami nga ng niluluto namin araw-araw, kami nga ang pinakamaraming display sa may kantin.
raw, tin,
Oras na nga ng recess kaya dumarating na pa isa-isa yung mga estudyante dito. Kanina nga ay mabilis lang maubos yung pansit at sopas. Yung iba nga ay hindi na nakaabot.
yung
Ito, sopas ko na.
Yung iba nga ay bumibili na ng ulam para sa pananghalian. Dahil nga sa alas onse na ay nagsikain na yung iba.
nila,
Pagkatapos nga ng lindol kanina ay natulog ako. At pagising ko nga ay busy na itong mga kasama ko sa paggagawa ng mga lulutuin para bukas. Dahil nga sa nagsiuwian na sila ay ako na lang yung natira dito sa may food house.
lal,
Lalabas muna ako kasi pupunta ako ng tindahan. Bibili kasi ako ng kape at Colgate. Dito nga ako bumibili sa may tindahan nila Jilin.
Shout
Shout out pala kay Jilin. Bukas kasi ay magpapa-cash out na naman ako sa GCash.
Ang red po ang green.
An ano na lang, baga. Pagkatapos ko ngang bumili ay umistambay muna ako dito sa high school. Dito na nga ako nag-edit nitong video. Shout out pala kay Sir Ja at kay Sir Chad. Dinaanan kasi ako nila kanina habang nag-e-edit ng video. Paano yan mga boss? Bukas ulit. Maraming salamat sa panunood.